Bakit? Ayaw?
Hindi siya umilaw. Hindi ba walang pasok?
Sige lang.
Naka-on na yun.
Lat ah, nahugot mo yung ano, susi?
Hindi siya umilaw. Mm, nahugot siya kasi naiwan sa yung kalahating susi doon eh. Hindi umilaw, friend.
Wala nang battery? Battery operated naman ito eh.
Oh, hindi nga siya umilaw.
Kailangan kahit ka-, kahit walang battery, iilaw yan.
Dapat umiilaw siya, di ba? Oo, iilaw.
Ay, naku po.
Hala. Di ba? Hindi siya umilaw eh.
Anong yung problema?
Ah, tingnan ako.
Walang ilaw.
N F I cleaning naman to lahat, pati C B T.
Sige nga lang, ma'am. Walang sign ng...
Wala ang sign ng ano. Wala, hindi siya nag-on. Over siya.
Hindi kaya grounded to? Hindi, pero kahit grounded to, ano eh.
Hindi nag-on. Oo. Kanina. Hindi, nakaka-C B T at saka F I cleaning niya.
Hindi ba? Wala eh. Kasi kahit ano to, kailangan... Saan yung battery mo?
Gagana. Ito, tinatanggal ito.
Tinatanggal?
Oo. Tatanggalin.
Paano buksan yung su-, ano nito?
Sa compartment?
Oo. Ito ba?
Ito, dito, tsaka ito.
Ah, nasa loob.
Tinatanggal. Mm-mm. Natanggal niya to. Lowbat, no?
Wala kasing hindi... Hindi umiilaw. Feeling ko battery. Unang i-check battery. Kasi walang ilaw, oh. First time nangyari to?
Oo, first time yan.
Hmm.
Ngayon lang. Eh, pero hindi, may, may power siya. Ngayon wala eh.
Walang power.
Itong walang power.
Yung battery. Unang nasa isip ko battery.
Lowbat yung battery.
Kung may battery, C D I. <clears throat> Ay, C D I. Computer box. Wala kasi tayong pambaklas, ma'am.
Oo. Okay lang to. Oo, nandito lang ako.
Pasundo ka na lang.
Oo. Dad, hindi nag-power yung motor ko.
Battery operated kasi yung mga ganitong motor. Pag walang battery, hindi gagana.
Anong gagawin ko nga? Dad, paano ko uuwi?
Wala talaga, oh.
Umaandar yung motor?
Hindi siya nag-power eh. Kaya sabi ko may problema. Hindi nag-power.
Dapat ito magpa-power talaga.
Dapat magpa-power siya eh. First time ko siyang na-encounter ganyan.
Battery muna. Unang i-check mo dito battery. Kaso babaklasin eh.
Okay lang. Magpasundo ako.
Nung bago mangyari yon, saan bang oh?
Wala, hindi siya umiilaw yung red. Hindi. Dapat umilaw yan eh pag F I cleaning tsaka ano siya.
Hindi, wala kang battery indicator eh.
Wala, walang battery.
Sira na to ay ano mo, fuel pump, ay, fuel gauge mo.
Tama.
La, la, laging nagkakanyan yan.
Hindi, kakagas ko eh.
Hindi, pag naka-off yan, bababa yan.
Ay, hindi. Naka-steady steady yan pag Mio. Pagka ano, hindi. Pagka mga click ganyan, bumababa.
Oh?
Ganun kay Mark, yung kanya bumababa. Pag umaandar doon, gumagalaw. Yung akin hindi. Naka-steady siya.
Paano to? Anong gagawin natin dito? Meron akong lighter dito.
O, sige. Muna.
Ha?
Hindi, punta na ako ni Mark.
Punta ka na niya?
Oo.
Wala tayong pambaklas eh, pero feeling ko battery muna unang tingnan.
Mm-mm, low bat, feeling ko. Battery.
Palitan mo na ng battery.
Oo.
Wala pala siyang bat...
Oo, no.
<clears throat> Kung hindi na magawa, magdala na lang ako dito lighter.
Sunog ngayon na. Bakit magdala ka pa ng lighter? Sunugin mo na ngayon.
Sunugin ko na ngayon?
Oo. Posporo na lang.
Ayos talaga.